Ano bang issue nung ano niya, Heps?
Kalog na yung mga crankshaft bearing. Ngayon, kung ikakargahan natin, kung lalagyan natin ng 183, ay, 180, oh, 180, baka lalo lang itong lumaki.
Ito na ito. 180 cc.
Mas lalo lang siya magkaroon ng problema nito. Kasi mas malakas na yun eh. Yung torque doon, parang
Oh, iba-iba lang yung torque nun eh. Para ka talagang, para ka lang tinutulak talaga din eh.
iba ng horsepower nun. Iba ng horsepower.
Engine, biyak makina pa.
Ngayon, alanganin naman ako ibalik. Kasi, sira. Dito, kanina, inaalog ko siya, wala. Kasi meron pang head. Nung wala ng head, ginalog ko ulit. Ay, wala na.
So, Heps, ano na lang ginawa mo, Heps?
Na, binalik ko. Dinecarbonize ko nila.
Ah, yung head na lang ang ginawa mo. Headworks na lang. Bagay, ganun din naman pagka ano, eh, headworks mo din.
Ulit.
Para konti na lang, no?
Ulit na lang.
Nag-porting ka na rin?
Hindi pa?
Ah, doon na lang.
Doon na lang.
May nagtatanong yan, Heps, eh. Kung kasama na ba yung porting.
Hindi, ba? Separate lang.
So, separate job rate, job order yon, ano? Kung gusto lang magpadagdag pa. Oh. Okay.
40 ilang polish
So, kaya hindi siya natuloy dahil dito may alog na yung bearing.
Sabi ko, may polish. Sorry. Malaki yung